Tawag yan na. Hello mga kabukidera! For today's video, nandito po tayo ngayon sa bukid, kung saan nandito sa ang aming fish pond, nakatayo. <laughs> Nakatayo. Nandito po yung aming fish pond sa bukid. <laughs> Andito po kami ngayon sa aming bukid kung saan nandito yung aming fish pond. Dahil maglilipat po kami ngayon ng tilapia kasi sobrang dami na po nung mga tilapia dito ay super, super <laughs> crowded na po masyado. Baka hindi po sila lumaki ng ayos. Kaya samahan niyo po ako ngayon. And ito po yung outfit ko. Naka-short lang po ako kasi ako po yung lulusong at kukuha nung nilagay na pain doon sa fish pond. Kasi hindi po makukuha yung mga tilapia kapag hindi nilagyan ng, ang tawag doon? Yung screen. So ngayon, lalagyan po natin ng tubig to sa ilog. Kukuha tayo ng tubig kasi kapag kinuha ko na po yung screen doon na may lamang tilapia, kailangan nandito siya sa tubig. Kasi itatravel pa po natin siya doon sa unang fish pond namin. So tara! Let's go! Ito po yung ilog. Super magagong. Hindi na po ako nag-jacket, nag-sombrero, nag-shirt na lang po ako ng t-shirt kasi hindi naman ako mainit ngayon, hapon na rin. Makulimlim na to. Hindi naman sakit sa balat. At nag-shirt na lang po ako kasi para hindi mabigat kapag naglusong ako sa kasadya. Para sa akin po pa. Makukuha tayo tubig. Alam niyo ba dito kami nung bata pa kami, dito kami lagi naliligo. Mas malinis pa siya, nakakatakot. Na. Dito na. Sobrang bigat ng tubig sa batya. Ang hirap buhatin. So, baliwala lang yun kasi sanay tayo sa hirap. So, dito lang natin ilagay. Tapos mamaya bababa ako dun sa fish pond para kunin yung screen. Pili ko marami ng tilapia doon. Pagod. So guys, kukunin ko na po yung tinatawag nilang patanga o yung screen na pinaglalagyan ng isda. Tara!
Yung may tapat ng kahoy na yan, nandyan yung isa.
Mapaw na?
Yangat mo, at masasabit yan dyan sa tamse. Eh, hindi niya, kapay mo ng paa. Yan.
Oh.
Yan. Angat mo, dalawang kamay. Para laman. Dali, dito ka dumaan, dito! Dito. Dami oh. Nakawala pa isa. Cut ka dito. Kaya mo?
Kaya.
Yan. Yung isa, kunin mo na doon. Ibubuhos ko po dito. Hi guys!
Ay, saan mo nilagay? So, finding ano po tayo ngayon, patanga. Wala. Yun.
Kami?
Konti lang.
Kako di isa? Ginagawa mo. Lilipat ka? Ah, lipat na.
So guys, ito na yung sinasabi nilang patanga. O yung screen
Ha?
Okay.
na tinatawag.
Mga lilipat ito sa kabila.
Lilipat namin kasi para lumaki sila ng ayos, sobrang siksika na kasi sila dyan.
Naka 700 na kami kanina eh. Umaga? Oo. Yung naman ito isa. Ayun o, sabi, mailap na kasi. Teka lang. Siyempre, siyempre. Kasi may mga ano, nasaktan sila oh.
Lumaki man lang sana nung kagaya nung kay Ribay ay. Wala eh. 3 buwan na to, ganito pala ang kalalaki. Sobrang kapal. Apa na sa page. Hindi, bastante sa pagkain to. Oh, halos 17 ka ba ng ano nito?
Kaya ibig na sabihin, nalugi na sa page.
Lugi talaga. Ano ang gastos ko dito? Nasa 30 mil na. Eh doon kasi mas malamig doon.
Eh, ito kailan ito? Bago lang yan.
Alin?
So guys, ito na, ready na siya.
No.
Ililipat na natin siya sa unang fish pond namin.
Wala eh. 4,000 yan?
Kasi mas maluwang yun, saka mas lagi napapalitan yung tubig nun dahil nakakonect siya dun sa kanal.
Wish 4,000. Mas malalaki ngayon ang doon kasi palibasa Saka mas malamig kasi doon.
Pagod! <laughs> Ay, may isa pa!
Dan saan ako dyan kay Ikot?
Andiyan sila Linde.
Kaya na napan.
So guys, tignan nyo yung kinain ng ano, tilapia. Kangkong po siya, kangkong.
Karga mo isa.
Tayo pupunta na sa kabilang fish pond. So, let's go! So guys, andito na po tayo sa una naming fish pond kung saan ililipat natin, kinuha natin doon sa pangalawang fish pond ng mga tilapia. And bibilangin natin siya para alam namin kung ilan yung nailagay na namin dito.
Oo.
May isa pa. May...
Kaya mo. Gana. 4.
Ah, ibang akin, ibang iyo.
Oh, dalawa na yung akin. 4.
Tingnan nyo siya, yung tilapia. Ganito siya kalaki. Mga ano na. Tatlo. Lapad. Akin yun.
6. 8. 10. 4. 20. 30. 1. 32. 31. 32. 34.
58 sa akin.
Ilan?
58 ang sa akin.
90 akin.
Ay di, ilan?
Kwenta mo kasi.
148.
148.
90 akin.
148.
Dan?
148. Ay, oh, 148.
Ilan sa'yo?
58 eh, sa'yo ay 9. So, yun na guys, nailipat na po natin yung ibang tilapia dito and siguro sa susunod ulit, maglilipat ulit tayo. Kasi nasa 800 pa lang po yung naililipat natin dito. So, baka kailangan ay mga 1.5 or 2,000. Kasi kung titignan nyo, mas maluwang po dito kaysa doon sa kabila. So, yun lang guys. Hope you enjoy my video, my vlog. Thank you very much. See you next time!